At heto nga pala, yung part two. Kasi nakalimutan ko. Pagdating naman sa relasyon, huwag na natin gawing laro. Ha, totoo naman eh. Alam nyo, lamang na lamang ako eh. Ha? Relasyon na by spirits. Sa spiritual. Ha, pasintabi po ulit kay Meta at kay F B. Alam po ng mga taong malalaki to. Or kahit na maliliit, alam nila to. Lamang ako. Pwedeng maagaw ko ang simpatya ninyo. Alam nyo yan. Ha? At alam ko na gusto nyo may kausap. Ayaw nyo ng ayaw nyo ng parinig. Or ayaw nyo na ugnayan. Naintindihan nyo ako. Ha? Lamang ako. Masisira, masisira relasyon nyo. Ha? Hindi naman, hindi naman ako pogi-pogi ba ako? Ha? O alam ko kung bakit ka nagagalit. Kasi hindi kita pinansin. Hindi kita naisip. Kaya sorry. Ha? Sorry. Ha? Kasi pera-pera lang. Ha? Ang pag-ibig nyo may halong kulam. Barang. Sumpa hanggang kamatayan. We. Till death do us part? We. Tama na. Ha? Huwag na natin gawing ma- alam natin na mahina at madali makuha ang mga taong kursunada sa isipan. Ha? Huwag na natin hypnotize yung sarili natin. Huwag na natin lokohin yung sarili natin. Ha? Ito para sa mga gusto lang ayusin na pamilya. Unang nasisira. Pangalawa, koneksyon. Kung may business ka, kawawa ka rin. Dahil ituturo nila sa'yo, huwag kang aamin. Kahit lugi na. Aba, hindi tayo, hindi tayo, hindi tayo nagtayo ng fraternity o gang. Ha? Ayusin natin ang koneksyon. Sa ngayon nga, ang pangit na ng imahe ng koneksyon eh. Di ba? Hindi ako aasenso sa inyo eh. Kung puro ugnayan, wala akong obligasyon sa inyo, kundi mag-antay. Ha? Pinarinig na nga sa akin eh. Di ba? Sa manghuhula.
Di ba? Sa isang tao nasira kayo. Ha? Talaga ba nakakapanggamot yung ano nun? Eh, putol yun. Di ba? Huwag siya magagalit. Tinukso siya ng alagang parang duwende ko eh. Translate ko lang, kalbo walang kuto. Kalbo walang kuto. Kalbo walang kuto. May kuto ba ang kalbo? Wala naman, di ba? Oh. Nakakatuwa kayo ah. Tapos ngayon puta, makikita mo porn. Por, Pornhub. Ha? Sexy man? Meron ba sexy man kalbo? Ha? Aba kung mali ito eh. Ito. Active naman yung ano, di ba? Di ba? Nas, nasaan yung ugali nyo noon? Eh ano kung mahirap ako? Di ba? Dati inaakay nyo yan. Basta't maayos mag-alaga sa mga alagang hindi nakikita. Eh bakit ngayon? Hindi, hindi katwiran yung binabato nyo sa ulo ko, pinapasok nyo sa ulo ko. Alam nyo kung ano? Palusot. Ha? Ang dami nang nasira. Mga mahuhusay sa may F B. Ha, mahiya naman kayo. Dito nagkakaisa? Dito sa lugar na ano? Wal- walang pagkakaisa dito. Diyos ko po. Puro mata pobre. Mata pobre. Puro pakitang tao. Oh, sinuportahan? Binayaran. Tumawag nagmakaawa. Hello pare, pa-support. Pare, pa-support. Di ba? Tapos sabi niya, napapahiya siya. Siya ang gumagawa ng kahiya niya. Ha? Wala akong pakialam kung gusto niya umalis sa Katoliko. Magtatampo rin ako kung, kung siya didinggin. Di ba? Siya didinggin. Kung sa bagay, itutuwid ka, pero yung paulit-ulit na itutuwid ka, hindi na tama. Ha? Talaga dininig kayo ng Panginoon, ganyang gawa nyo? Sige na nga. Yun nga lang, masakit. Ha? Buti nga, hindi natuloy yung tatak na six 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 eh. Ha? Kay, kay Banyaga. Makialam tayo, lalo't may alam tayo. Ha? Oo, marami nagsa demonyo. Alam nyo kung bakit. Napasok na sa anting-anting eh. Sari-saring ugali eh. Na ikaw ang dapat na masunod at magdala.
Di ba? Talo ang mabait at mapangunawa. Di ba? Talo ang di, talo ang walang bunganga. Ay, kayo nga ang dapat na nagturo sa akin yan. Di ba? Hindi ko kayo, hindi ko, hindi ako pumasok sa connection nyo para manggulo. Connection nyo, sinasagot ko lang isipan. Di ba? Kasi nga gusto nang kumalas sa inyo, ayaw niyong pakawalan. Ha? Hindi naman sila hayop na inaari-ari eh. Magpalaya kayo. Huwag niyong ariin. Inaari niyo eh. Ha? Itinigil ko nga yung sa mga asa-asawa. Ha? O sige na. Para lang to sa mga may nalalaman po ha. Hindi ko po kayo minamaliit. Ha? Ayaw po namin kayo mapasok dahil yung ugali nga ng tao. Gusto ko ayusin yung papasok sa bahay nyo. Dapat lumabas na may respeto bilang kakilala nyo o pinagkakatiwalaan nyo, ha? Ay lang sa akin. Ha? Sige na, ang haba na ng ano ko. Ha? Mahirap naman yung puro yaw-yaw. Yaw, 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 yaw. O, bye na.